Gong.
Himala guys, naalas.
Pinakahimala kay nalas siya karon.
Turta sa ni.
Ya, torta eh.
Ah. Video ko dun.
I love it.
Please.
Hala, nalata man ni. Nalata?
Okay ra man na.
Ako niya.
Ami gong.
Lami gong. Halang gid ang dito.
Ah! Sana pagid ako. Yo, dala mi
So, ingani na siya magkaon chicharon o nga sagol-sagol ang suka.
Yo, ang suka.
Pagre.
Nabisa eh. Gong, matuluan mo.
Gong, tuluan ko gong.
Pamilya dili sa Sweetnotes kay isang suka. Lami. Kilame. Pwede mo na ipatindog oh, dili naman di si ani nag
So, okay.
Ulan ni mo yo. Halang.
Halang. Halang man ang suka daan.